Kahulugan ng unggoy sa panaginip. Nanaginip ka na ba tungkol sa mga unggoy? Ang mga unggoy sa panaginip ay maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay depende sa konteksto ng panaginip. Maaari silang maging isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkabalisa, o maaaring sila ay kumakatawan sa isang bagay na nagbibigay diin sa iyo sa paggising sa buhay. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip ng unggoy at kung paano mo magagamit ang mga ito sa iyong kalamangan. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga unggoy? Ang mga panaginip tungkol sa mga unggoy ay maaaring bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Ngunit kadalasan ay nagpapakita sila ng ilang aspeto ng iyong personalidad o karakter. Maaaring iniisip mo ang tungkol sa isang bagay na ikaw ay partikular na mahusay o isang bagay na partikular mong ipinagmamalaki. Bilang kahalili, maaari kang sumasalamin sa isang sitwasyon kung saan nagpakita ka ng hindi inaasahang lakas. Ang mga unggoy ay nauugnay din sa katalinuhan at pagkamalikhain. Kaya ang panaginip tungkol sa mga unggoy ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa proseso ng pagbuo ng bago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na sanggol na unggoy. Ang panaginip na may hawak na sanggol na unggoy ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng proteksyon sa isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Ang unggoy sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao o sitwasyon na sa tingin mo ay mahina. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay nananabik sa isang bagay na wala sa iyong buhay. Marahil ikaw ay nananabik para sa isang anak ng iyong sarili o ikaw ay nakaligtaan ang kawalang kasalanan ng pagkabata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake sa iyo ng unggoy. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang unggoy na umaatake sa iyo, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o inaatake sa ilang paraan sa iyong paggising. Ang unggoy ay maaaring kumakatawan sa isang tao o sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat sa isang taong mukhang palakaibigan, ngunit maaaring mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-away sa unggoy. Kapag napanaginipan mong makita ang iyong sariling labanan sa isang unggoy, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o hinahamon sa anumang paraan. Ang unggoy ay maaaring kumakatawan sa isang aspeto ng iyong sariling personalidad na iyong pinaghihirapan, o maaaring ito ay isang senyales na ang isang tao sa iyong buhay ay nagdudulot sa iyo ng problema.
Sa alinman paraan, ang panaginip ay nagsasabi sa iyo na oras na upang harapin ang iyong mga takot at harapin ang problema ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na unggoy. Kapag nanaginip ka ng isang sanggol na unggoy, nangangahulugan ito na ikaw ay inosente at mahina. Mapaglaro ka rin at puno ng lakas. Ang unggoy ay maaari rin kumatawan sa bata mismo o ilang aspeto ng iyong personalidad na sa tingin mo ay kulang sa pag-unlad. Bilang kahalili, ang unggoy ay maaaring isang paalala na natututo ka pa rin tungkol sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang unggoy na pumapasok sa iyong bahay. Kapag nanaginip ka ng unggoy na pumasok sa bahay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mapaglaro at malikot. Maaari ka magkaroon ng isang bagay na malikot o maaaring pakiramdam mo na ikaw ay may unggoy sa paligid. Ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na pakiramdam mo ay isang tagalabas sa iyong sariling tahanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang unggoy na kumagat sa iyong kamay. Kapag nanaginip ka ng isang unggoy na kumagat sa iyong kamay, nangangahulugan ito na may nagdudulot sa iyo ng mga problema o nagagalit sa iyo. Ang unggoy ay maaaring kumatawan sa isang tao na kumikilos sa paraang parang bata o wala pa sa gulang. Bilang kahalili, ang unggoy ay maaari maging isang simbolo para sa iyong sariling negatibo o mapanirang pag-uugali. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na mag-ingat para sa isang tao o isang bagay na tila hindi nakakapinsala, ngunit maaaring nakakapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinaglalaruan ang unggoy. Ang paglalaro sa isang unggoy sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng saya, pakikipagsapalaran at mga bagong karanasan. Posible rin na kinakatawan ng unggoy ang iyong alter ego o ang bahagi mo na mas mapaglaro at magaang ang loob. Kung ang unggoy ay makulit o mapanira, maaari itong magpahiwatig na mayroong isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking itim na unggoy. Kung ikaw ay nanaginip ng isang malaking itim na unggoy, ito ay kumakatawan sa iyong pangunahing instinct at urge. Ang mga ito ay isang paalala na ikaw ay higit pa sa mga makatwiran nilalang at mayroong isang ligaw na panig sa atin na dapat kilalanin at igalang. Ang unggoy ay maaari ding isang simbolo ng kapilyuhan at kaguluhan na kumakatawan sa nakakagambalang puwersa na maaaring masira ang ating buhay kung hindi tayo mag-iingat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting unggoy. Ang panaginip ng isang puting unggoy ay sumisimbolo sa pagiging mapaglaro, inosente at kadalisayan. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa panahon ng paglago at paggalugad. Ang puting unggoy ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na dalisay at parang bata. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na mag-ingat sa isang taong mukhang hindi nakakapinsala, mapaglaro, ngunit talagang mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang brown na unggoy. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang brown na unggoy, maaari itong magmungkahi na ikaw ay hindi mapakali at mapaglaro. Maaaring nararamdaman mo na kailangan mong magpakawala at magsaya. Ang unggoy ay maaari ding kumatawan sa isang malikot na bahagi ng iyong pagkatao. Ang panaginip na ito ay malamang na isang senyales na may bago at kapanapanabik na papasok sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng unggoy. Ang panaginip tungkol sa pagpatay ng unggoy ay maaaring sumisimbolo sa pinipigilang galit o galit. Maaari rin ito magpahiwatig ng pagnanais na alisin ang isang bagay o isang tao na nagdudulot sa iyo ng pinsala o stress. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng pananakot o pananakot ng isang tao o isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kagat ng unggoy. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kagat ng unggoy, ito ay nagpapahiwatig na ang isang tao o isang bagay ay nagdudulot sa iyo ng sakit. Ang unggoy ay maaaring kumakatawan sa isang taong nagdudulot sa iyo ng problema o maaaring ito ay kumakatawan sa isang sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo ng pagkabalisa. Bilang kahalili, ang unggoy ay maaaring kumakatawan sa iyong sariling malikot na kalikasan at ang kagat ay maaaring isang babala na mag-ingat sa iyong sariling masasamang manggawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa unggoy na hinahabol ka. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang unggoy na humahabol sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay hinahabol ng isang tao o isang bagay na iyong kinatatakutan. Ang unggoy ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong personalidad na sa tingin mo ay nagbabanta. Bilang kahalili, maaari itong maging isang simbolo ng iyong damdamin sa ibang tao. Ang unggoy ay maaari ding representasyon ng ilang aspeto ng iyong nakaraan na sinusubukan mong kalimutan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa spider monkey. Kapag nanaginip ka ng spider monkey, sumisimbolo ito sa iyong creative side. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-udyok sa iyo na gamitin ang iyong imahinasyon at magkaroon ng ilang mga bagong idea. Ang spider monkey ay maaari ding kumatawan sa iyong mapaglarong kalikasan, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na gumaan at magsaya. Ano man ang kaso, ang spider monkey ay isang positibong simbolo at nagpapahiwatig na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagsasalitang unggoy. Ang panaginip ng pakikipag-usap sa isang unggoy ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay wala sa lugar o hindi naiintindihan. Ang unggoy sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isa sa iyong hindi malay na mga pagnanasa o impulses na kasalukuyan mong sinusubukang unawain o paamuhin. Bilang kahalili, ang unggoy ay maaaring representasyon ng isang bagay na sa tingin mo ay hindi ka sapat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na unggoy. Kung nanaginip ka ng isang galit na unggoy, nangangahulugan ito na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o sama ng loob sa isang tao sa iyong paggising. Ang unggoy ay maaaring kumakatawan sa isang tao na nagdudulot sa iyo ng stress o maaaring ito ay isang metapora para sa isang sitwasyon na nagagalit sa iyo. Bilang kahalili, ang unggoy ay maaaring maging simbolo ng iyong sariling galit at pagkabigo. Kung matutukoy mo kung ano ang nagagalit sa iyo, maaari mong simulan ang paglutas sa isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namamatay na unggoy. Ang panaginip tungkol sa isang namamatay na unggoy ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sariling personalidad na namamatay. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay sumasailalim sa isang malaking pagbabago sa buhay. Bilang kahalili, ang unggoy ay maaaring kumatawan sa isang taong malapit sa iyo na may sakit o nahaharap sa mahihirap na panahon. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang taong sumusubok na samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pet monkey. Kapag napanaginipan mong magkaroon ng alagang unggoy, ibig sabihin ay nananabik ka ng atensyon at pagmamahal. Maaari mong maramdaman na hindi ka nakakakuha ng sapat na atensyon sa iyong paggising sa buhay. Kaya ang iyong subconscious mind ay lumilikha ng isang sitwasyon kung saan ikaw ang sentro ng atensyon. Ang mga unggoy ay mga sosyal na hayop, kaya ang panaginip na ito ay maaaring isang paraan ng pagsasabi sa iyo na kailangan mong maghanap ng higit pang panlipunang pakikipag-ugnayan sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na unggoy. Ang panaginip ng isang patay na unggoy ay kadalasang sumisimbolo sa isa sa dalawang bagay. Maaaring pakiramdam mo ay binabantayan ka o hindi ka pinapansin. Kung pakiramdam mo ay binabantayan ka, ibig sabihin ay may nagbabantay sa iyo at hindi mo ito gusto. Kung pakiramdam mo ay binabalewala ka, ibig sabihin pakiramdam mo ay hindi ka binibigyan ng atensyon na nararapat sa iyo. Sa alinman kaso, sinusubukan ng panaginip na sabihin sa iyo na kailangan mong bigyan pansin ang iyong kapaligiran at ang mga tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pagkain sa isang unggoy. Kapag napanaginip kang magbigay ng pagkain sa isang unggoy, ipinahihiwatig nito na ikaw ay mapagbigay at nagbibigay sa iba nang hindi umaasa ng anumang kapalit. Ang unggoy sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang taong pinapahalagahan mo o maging sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay isang paalala na maging mabait at matulungin sa mga nakapaligid sa iyo, lalo na sa mga maaaring higit na nangangailangan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chimpanzee. Panaginip ng chimpanzee maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng ligaw, magulo at wala sa kontrol. Ang panaginip ay maaari rin nagsasabi sa iyo na kailangan mong gumawa ng ibang diskarte sa isang sitwasyon sa iyong buhay. Maaari rin ito maging isang paalala na magtiwala sa iyong instinct at maging mas kusang loob. Bilang kahalili, ang panaginip ng isang chimpanzee ay maaaring kumakatawan sa iyong pangangailangan na maging mas sosyal at kumonekta sa ibang mga tao sa iyong buhay. Espiritual na kahulugan ng unggoy sa panaginip. Ang espiritual na kahulugan ng unggoy sa isang panaginip ay maaaring mag-iba depende sa kultura. Sa ilang kultura, ang mga unggoy ay tinuturing na mga manloloko at magnanakaw. Kilala rin sila na napakaliksi at mabilis. Sa ibang kultura, ang mga unggoy ay nakikita bilang mga simbolo ng swerte at kasaganahan. Ang mga ito ay nauugnay din sa pagiging mapaglaro at kalokohan. Ano man ang kultura, ang mga unggoy sa pangkalahatan ay kumakatawan sa ilang aspeto ng kalikasan ng tao. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga unggoy ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa, o maaaring kumakatawan ang mga ito sa isang bagay na nagbibigay diin sa iyo sa paggising mo.